Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter one, chapter uh, verses thirty-five to forty-two. Kinabukasan, naroon na naman si Juan at dalawa sa kanyang mga alagad. Pagdaan ni Jesus, tiningnan niya ito at sinabi, "Hayan ang kordero ng Diyos." At narinig siyang nagsasalita sa dalawang alagad, kaya sinundan niya nila si Jesus. Lumingon si Jesus at nakita niya silang sumusunod at sinabi niya sa kanila, "Anong hinahanap ninyo?" Sumagot naman sila sa kanya, "Rabbi, at saan ka namamalagi?" At sinabi niya sa kanila, "Halikayo at inyong makikita." At pumaroon sila at nakita kung saan siya namamalagi. At maghapon silang namamalagi sa kanya. Mag-iikaapat na hapon ang oras na noon. Si Andres na kapatid ni Simon Pedro, ang isa sa dalawang sumunod sa kanya pagkarinig kay Juan. Una niya natagpuan ang kapatid niyang si Simon at sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang Mesiyas," na ang ibig sa salin ay pinahi, pinahiran. Inihatid niya siya kay Jesus. Tiningnan ni Jesus at sinabi nito, "Ikaw si Simon na anak ni Juan. Tatawagin kang Kefas, na kung isasalin ay Pedro." Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. <clears throat> Ang nakatawag pansin dito ay ang pagtawag ni Jesus sa kanila at pagtatanong ng mga alagad sa kanila, saan ka nakatira? Ang sagot ni Jesus, halika at iyong makikita. Sa aking kalagayan, Nakita ko ang kalagayan ng realidad ng buhay ng mga, uh, senior citizens sa probinsya na kung saan ang pagbibigay ng benepisyo ay naging five hundred na lang na dati ay one thousand. Pero binibigay ito sa kanila tuwing ika-anim na buwan, kaya bumabagsak na five hundred. Ang kalagayan ng mga senior citizens doon ay wala nang mga trabaho at umaasa na lang sa mga kamag-anak. At ang natatanggap nilang mga five hundred ay pinangungutang pa nila at ito ang pinambabayad. May iba naman na three years na na hindi binibigyan ng ayuda dahil wala pa raw namamatay. Tiningnan ko ang mga benepisyo at privileges na under, uh, Republic Act nine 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 four na kung saan ang daming mga benepisyong nakalagay dito sa I D. Ang free medical, dental, diagnostic at laboratory services in all government facilities. At marami pang mga ibang discounts na nakalagay rito. <clears throat> Kaya ang mga katanungan ay paano ito ipinaaabot sa mga gumagawa ng batas na kung kailan lang sila bigyan ay hindi sapat sa kanilang pangangailangan. Kung pakikinggan mo talaga at sa aking pagninilay dito, nagpamulat sa akin ang kalagayan ng mga katulad kong senior na marami ang mga naghihikahos at na umaasa na lang sa mga bigay ng ibang tao. Kaya ang nakatawag pansin sa akin dito, ang pagninilay na ito, na halika at iyong makikita. Makikita ang kalagayan ng mga senior citizens na hirap na hirap at nagkakaroon ng, ng pag-asa sana sa gobyerno pero hindi parang naibibigay.
At ang imbitasyong ito ay imbitasyon ng Diyos sa akin. Kaya para sa akin, ang nakita ko ang kalagayang ito, na ang paramdam ng Diyos na mayroon tayong kapat-, mga kapatid na higit na nangangailangan na pina-, napapabayaan na ng gobyerno. Kaya nga ang, ang dating sa akin ng ang ebanghelyo ito, halika at iyong makikita. Kaya nga sabi niya, kung ano ang ginawa mo sa pinakamaliliit na ito, ay ginawa mo rin sa akin. Ito po muna ang aking ibabahagi at patuloy tayong gabayan ng Diyos na makita ang realidad ng buhay. God bless po sa lahat.